So ito, mga idol, ay isang halimbawa lang natin, ano, na amplifier. So dun sa mga viewers natin na nagsasabi o nagpi-PM sa atin na ang kanilang amplifier ay walang mic input, ano. So ano ba daw ang pwede gawin para magkaroon sila ng microphone? So katulad ng power amp, wala din mic input niyan. So wala silang mixer, mga idol. So pag wala tayong mga mixer, idol, at saka yung ating amplifier ay ganun, ano, walang mic input. So ito, idol, ay halimbawa ko lang na amplifier, pero ang amplifier na yon ay mayroong mga audio selector, ano. So ang tanging paraan natin dyan, idol, dapat mayroon tayong magda-drive dito sa ating amplifier na mayroong mic input. So katulad na lang, idol, ng isang DVD player. Katulad nito, idol, pag ang DVD player ang ipa-drive natin dito sa ating amplifier, so mayroong mic input yung ating DVD player. So sa pamamagitan ng ating DVD player, mga idol, magkakaroon na ng microphone input yung ating amplifier dito. So ang gagawin lang natin dito, magko-connect lang tayo ng ating DVD player papunta rito sa audio selector ng ating amplifier. So pag nag-mic input na tayo dito, magkakaroon na tayo ng connection sa ating DVD player papunta rito sa ating amplifier. So halimbawa, mga idol, ano, itong ating DVD player ay RCA, tapos yung available input naman ng inyong amplifier ay XLR. So gagamitin dyan natin ang connector, mga idol, dual RCA to dual XLR din, ano, na male. So katulad nito, RCA to RCA, so yun ang gagamitin natin na connector, mga idol. So magdidepende tayo kung ano available input ng ating amplifier at saka output ng ating DVD player. So, halimbawa naman, mga idol, wala tayong DVD player, ano. So itong ating B8 sound card, mga idol, pwede din natin ito magamit na magda-drive dito sa ating amplifier. Dahil itong ating B8 sound card, mga idol, mayroon itong mic input, ano. So pwede tayo mag-connect dito ng ating music sa pamamagitan ng through Bluetooth o gagamit tayo ng connector dito sa kanyang company. Magkakaroon na tayo ng mic connection dito, mga idol, sa ating B8 sound card. So ang ginagamit naman natin dito sa output ng ating B8 sound card, mga idol, 3.5, ano. Kung halimbawa yung inyong amplifier ulit ay XLR, so gagamit tayo ng connector na 3.5 to dual XLR. So dahil dual RCA naman yung gagamitin natin dito sa ating amplifier, so 3.5 to dual RCA ang gagamitin natin. So ito ang pwede natin magamit, mga idol, para magkaroon tayo ng mic input sa mga amplifier na walang microphone input. So katulad nitong isa, mga idol, so katulad nito, mga idol, ang pinapakita natin, ano, ayan, karaoke sound mixer. So mayroon siya mic input. Halos pareho lang ang connection nito, mga idol, sa ating DVD player.
So dahil RCA jack lang din ang pinakalikod nito, pwede din tayo mag-link ng music dito mga idol dahil mayroon din siyang input. Yan lang siya idol, ano? Katulad nitong B8 sound card, DVD player, at saka ito, ayan. Pwede natin magamit yan sa amplifier na walang mic input para magkaroon tayo ng connection o magkaroon tayo ng microphone input sa pamamagitan ng tatlo na to. So ganun lang siya idol, madali lang natin gawing connection yan. Basta kung anong gagamitin natin dito, papunta lang sa ating audio selector ng ating amplifier. So makakakonect na tayo niyan.